So, ito yung tips para bumalik sa'yo ang customer mo. Kailangan mong liitan ang tubo mo. So, yun, babalik sa'yo yung mga customer mo and bukod doon, magiging loyal pa sila sa'yo. Hindi mo kailangan ng malaking tubo agad, instant yaman na tinatawag. So, alam naman natin ang sari-sari store ay slow moving na negosyo. So, kung gusto maka-gain pa ng mas maraming customer, kailangan alam mo kung paano magdagdag ng tubo sa mga paninda mo. Hindi mo kailangan ng doblehin agad yung presyo para isang bilihan lang. Oh, yun, go agad. So, hindi ganoon. Kasi hindi na sila babalik. Maaaring hindi ka na balikan ng customer mo pagka ganon. So, kailangan mababa lang yung tubo, yung tama lang. Tamang ano lang. So, ganun lang guys. Ganun lang yung ginagawa ko. Maliit lang yung tubo, babalik sa'yo yung customer mo, dadami pa ang customer mo.
Kala mo sabi mo mabili ka ng salon.
So, yun lang. Thank you guys!